Morning, good afternoon pala mga idol. Welcome back to my YouTube channel. So ayan, for today's vlog, bago ako magpakain ngayong hapon mga idol, afternoon pala, hindi pala morning. Eh yung sa anak kasi nung Benja natin, yung pinair natin na island born sa kanya na Benja, eh sisilipin natin mga itlog kung ilan yung fertile sa kanila, tsaka yung isang black natin dito na naglilimlim. So para tip na din, so kung paano ginagawa natin pagka ayan, i-egg candling natin sila mga idol, silipin natin kung ilan yung fertile, tsaka para malaman natin kung ilan yung aabangan natin sa kanya mga idol. So yan ang ating vlog for today, kaya tara, samahan nyo akong silipin para malaman natin kung ilan ang aasahan natin dito sa Project Benjarong mga idol. So yan, tara mga idol. So ayan mga idol, andito tayo. Andito siya, naglilimlim, silipin natin kasi alam ko to sa 15, mamimisa na siya. So siguro masa 7 days na lang. Yun nga, 7 days na lang mamimisa na siya mga idol. So kasi ako, nag-egg candling ako pagka mga 10 days bago siya mamisa or 7 days bago siya mamisa, ganun. Kumbaga hindi muna kasi, pero pwede na ng 7 days na nagsimulang umupo yung inahin nyo. After 7 days, pwede nyo nang i-egg candling. So pwede nyo nang silipin yung ano nila, kung ilan yung fertile, gano'n. Pero ako kasi, mas gusto ko medyo metal konti eh. Kasi ito, kumbaga, papisa na to eh. So para maalis ko na yung mga wala namang laman. So yan mga idol. So ayan, yung andito, mamili ka, sumama ka. Yan, ang daming itlog mga idol. Andito.
Sisilipin natin siya isa-isa. Binaba muna natin yung hen. Yan, ito, isa. O yun, oh, fertile mga idol, oh. Isa. Fertile po agad yan pagka ganyan mga idol, oh. Isa. Isa. Oh, dalawa, fertile mga idol. Nakakakita nyo, iba yung excitement. Hindi ko pa nasilip to, wala. Ito, wala mga idol, oh. Wala yan. So, baba na natin yan. Wala yan. Pero nakakadalawa na tayo, di ba? Ito, oh, wala na din. Sayang, oh, hindi nagtuloy mga idol, oh. Sayang, wala na din yan. Eh, wala din to mga idol, oh. Kita nyo. Nakakatuwa din eh. Yan, meron pa. Eh, wala din, oh. Tingnan natin kung ano. Wala din yun mga idol eh. Ito, oh. Ito meron, oh. Tatlo mga idol, oh. Ayan, oh. Ito meron, ayun, oh. Kita nyo agad yan, ayun yung ugat. Ito, wala din, oh. Sayang mga idol, oh. Wala din yan. Tatatlo pa lang, ah. Ay, wala din, oh. Wala din mga idol, tatlo lang. Ayan, oh. At least, oh, alam na natin, ayun, oh, yung tatlo. Iiwanan natin ngayon dito. Yung isa kasi, alanganin din, ayun, oh. Baka tingnan natin. Ayan. Pero itong tatlo, sigurado, ayun, oh. Yan mga idol, oh. So, ayan. Ngayon, ibabalik na natin yung benja natin dito. Itong benja na to mga idol, ito yung isa sa mga ano na natin to. Yan. Isa sa mga ano na natin yan. Palahi na natin yan. Ito yung unang-unang back to mother natin dun sa benja natin na hen. So, ito yung mga egg. Siyempre, kukunin na natin siya mga idol. Yan. Ito yung purpose kaya kung bakit malaki yung breeding cage natin para nakakapasok tayo dun sa ano, sa loob dito, sa loob mga idol. O, ayan, ito. Nilaga mga idol. So, panlaga natin to. Ang dami, oh, kita nyo. Ganyan kahirap magpaano ng chabo mga idol. Tingnan mo, tatlo out of ano, hindi pa sigurado yun kasi hindi pa napipisa eh. Pero at least ano yun, solid yun kasi ano na yun eh. Lilimlim na, ayan. Meron na din tayo ito, yung mother niya naman, naglilimlim na din. Kaya lang mga idol, hindi pa muna natin sisilipin kasi nakakatatlong araw pa lang nakakaupo ito eh. So ngayon, ito yung isa dito. Excited na din ako dito eh. Yung black natin, nandito. Yan. Silipin natin kung ilan ang pasisiw niya.
Ito mga idol, oh. Yan. Wow, ito siya ang kanyang mother. Beautiful hen. Anak din ng Benja to mga idol. Ayan, oh. Bukang-buka yan eh. Napakaganda ng itim na yan. Ganda ng stance niya. Talagang panalo. So, di ba ito, kasya tayo sa kulungan. Yan. Sisilipin natin din itong isa. So, yan. Oops! Wala. Walang laman mga idol. Unang pinta. Ayun, meron. Ito isa. Oh. Ito meron. Isa meron. Dalawa meron. Mukhang magilas tong magpipisa. Ah. Tatlo. Sunod-sunod mga idol. Ito nakakatuwa. So, wala. Apat meron mga idol. Wala. Lima. Ayan, ito maganda-ganda pinta natin dito mga idol. Ito lima. Lima. Oops, lima ba? O yun, lima. So, ito mga idol, lima yung naano natin. Lima. So, babalik na natin siya. Lima. So, ito, abangan natin to mga idol. Ayan. Ayan, kunin na natin yung ibang egg niya. So, laga. Ilalaga na ngayon natin. So, ayan. So, ito yung mga walang lamang itlog. Kita nyo mga idol, no? At least yun, lima. Magilas talagang ano to. Magilas talaga tong breeder natin na to. So, ayan. Ngayon, ito, flex ko na din. Ay! Yung ang pair na to mga idol, yung kak na i-show natin sa September. So, darating na September na nakasalang ulit dito. So, papakita ko sana kasi full pack na tong ano natin, breeding cage natin. Kaya lang, eh, yung hen na lang ipapakita ko ito. <laughs> Yung cock, syempre, medyo sa ano na natin papakita yun. Pang ano yun, gulatin mo ang mga kachapo sa show. Ito mga idol, isa sa mga napalabas ko na hen dito na talaga naman eh nag-itlog na. Ayan, nag-itlog na to mga idol. Kaya ngayon, ayan, ayan oh, nakasalang na siya. So nakapare siya sa pula mga idol. Ayan. Hindi ko muna pinakikita yung stance ng pula kasi na to para syempre Sa show natin ipapakita yon. So syempre gagawan din natin ng vlog yon mga idol pagka nakapag ano tayo, na sumali ulit tayo sa show, di ba? So sana manalo ulit tayo kasi every time naman na sumasali tayo sa mga show, may nasusungkit tayo mga idol. So sana susunod ulit. So ayan mga idol. So ayan, but anyway, ayan, ito yung mga naglilimlim natin dito, ayan. So tsaka na natin sisilipin itong isa, yun lang muna ang sinilip natin. Ito, waiting pa kung kailan siya maglilimlim, pero nasa 7 na the egg na to. Usually kasi nasa 8 yung eggs nila eh. 8 to 9, 9 hanggang 11 bago sila naglilimlim. So mas maganda maagang maglimlim yung manok kasi para hindi na nag-e-expired yung similya. Kasi nag-e-expired din yung similya nila. Kunyari 1 month na hindi pa naglilimlim. So usually pag ganun, mas konti or baka walang mag-fertile kasi namamatay yung ano niya mga idol, yung similya ng mga manok. So yan mga idol, at least ayan, dito, tatatlo, sana yung tatlong nasilip natin na yun, eh, mapapisa pa natin. So kasi talagang inano natin yan eh, talagang binila natin talaga ng kapares na ano yan talaga, na island born para mas mapuro pa natin or para hindi rin sila masyadong inbreeding. So at least yan, maano na natin dito yung Benja project natin, di ba? Mas napupuro na natin. So ang maganda na pa-project natin sa reeling stance, so mas exciting yon, di ba? So yan mga idol, mas kaabang-abang kung ano magiging itsura ng mga palahi ni ArPlus, di ba? So yan mga idol. At yan muna ang vlog natin for today mga idol. Ewan ko kung naririnig ako dyan. Sa susunod ulit na vlog natin, sana nag-enjoy kayo sa pag-egg candling natin at least, di ba? Yan yung kambing ko mga idol. Yan, busog na busog na na ano yung tali, napalupot. So dapat binabantayan natin para hindi sila mapilay kasi once napilay ang kambing mga idol, pangkatay na. <laughs> So yan muna vlog natin for today. Don't forget to like and subscribe dito po sa channel ni ArPlus para ma-enjoy din po natin ang pagchachabu, ang pag-aalaga ng fancy chicken, chabu Japanese bantam. So yan, ngayon nagde-native na din, may kambing, so may mga bibe, yan, meron din tayo upgraded na native. So yan mga idol, lahat aalagaan na natin dito dahil dito sa mini farm natin, eh talagang pinaghuhusayan pa natin at nag-aaral pa tayo ng, kumbaga, mas ini-improve pa natin. Bukod sa fancy, dapat meron din tayo mga native. So yan mga idol, maraming salamat. Susunod ulit. God bless and always take care mga idol. Bye-bye. Hanggang sa muli.